Hinarang at kinompronta ng U S S Stockdale, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer ng U S Navy, ang isang Chinese frigate. Dineploy ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan ang B R P Sindangan at B R P Cabra para mag
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na kinompronta umano ng U S Navy ang isang frigate ng China sa West Philippine Sea noong nakaraang araw dahil pinilit umano ng People's Liberation Army Navy na lumapit sa isang bahura sa pagmamay-ari ng Pilipinas. Sinabi sa report na hinarang at kinompronta ng U S S Stockdale, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer ng U S Navy, ang isang Chinese frigate na Heng Shui sa West Philippine Sea dahil wala umano itong karapatan na pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Sinabi ng U S Navy na hindi umano pumalag ang nasabing Chinese frigate at boluntaryo umano itong umalis sa West Philippine Sea. Iginihit naman ng U S Navy na pinaprotektahan lang nito ang karapatan ng Pilipinas laban sa anumang iligal na panghihimasok ng ibang bansa sa loob ng teritoryo nito. Dineploy ng U S Navy ang U S S Stockdale sa West Philippine Sea matapos ang ginagawang paulit-ulit na panghaharas at pang-aapi ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Iniulat ito matapos inatasan ni National Task Force for the West Philippine Sea Chairman Eduardo Año ang Philippine Coast Guard na magsagawa ng maritime patrol para hamunin at idokumento ang ilegal na presensya ng mahigit sa one hundred Chinese Maritime Militia sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Sinabi ng Philippine Coast Guard na naglabas ng direktiba si Año matapos nitong mamonitor ang mahigit sa isang daang barko ng Chinese Maritime Militia na umaaligid sa Julian Felipe Reef at nangangamba umano sila na posibleng dumami pa ito sa susunod na mga araw.
Dineploy ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan ang B R P Sindangan at B R P Cabra para magpatrolya malapit sa Julian Felipe Reef at sinabi na hindi umano pinapansin ng Chinese Maritime Militia ang mga radio challenge ng P C G na ngayon ay kasalukuyang nakakalat sa nasabing bahura. Matatagpuan ang Julian Felipe Reef, isang daan at pitumpu't limang nautical miles sa kanlurang bahagi ng Bataraza, Palawan at itinuturing ang lugar bilang isang low tide elevation na sakop ng Kalayaan Island Group kabilang ang Chiqua Reef na kung saan ang Pilipinas ay may soberanya. Sinabi ng Philippine Coast Guard na mananatili silang committed sa pag-safeguard ng maritime security, safety at marine environment ng bansa at kasama na dito ang pagprotekta din sa ating territorial integrity, sovereignty, sovereign rights at jurisdiction sa West Philippine Sea alinsunod sa international na batas. Binigyan diin ni Admiral Gavan na ang mga Coast Guard vessel ay patuloy na magpapatrolya sa West Philippine Sea sa pakikipagtulungan sa National Task Force for the West Philippine Sea. Binanggit din niya ang kanilang walang humpay na paninindigan na gampanan ang kanilang pangunahing tungkulin bilang tagapagtanggol ng batas. Samantala, sa ibang mga ulat, nagpatupad umano ng curfew ang Chinese government sa ilang mga syudad sa China dahil sa banta ng kudeta at sinabi na nag-deploy na rin umano ng mga sundalo at tangki ang Chinese military. Sinabi sa report na nagpakalat umano ng mahigit sa one hundred thousand sundalo ang Chinese military sa sampung syudad sa China at ayon sa ilang analista na dahil ito sa ginawang pagbabanta ng isang dating Chinese general na sapilitang umanong pinatalsik ni President Xi Jinping. Nangako umano ang dating Minister of National Defense ng China na si General Li Shangfu na hindi siya mananahimik at sinabi na babaguhin niya ang kasalukuyang pamunuan ng Chinese Communist Party.
Tumanggi naman magbigay ng kumpletong detalye ang Chinese government at sinabi lamang sa kanilang pahayag na pinapalakas lang nito ang seguridad sa ilang syudad sa China dahil sa banta umano ng terorismo. Matapos nagpahayag ng suporta ang bansang France at South Korea sa mga ginagawang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas tungkol sa pagpapalakas ng maritime defense ng Armed Forces of the Philippines sa gitna ng mga ginagawang agresibong aksyon ng China. Inanunsyo ng French Ambassador noong mga nakaraang araw ang posibilidad ng pagbuo ng isang defense pact na kahalintulad ng Visiting Force Agreement of V F A sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sinabi ni Ambassador Marie Fontanel ng French Embassy sa Pilipinas na isang napakahalagang pahayag ay ang posibilidad para sa pagbubukas ng isang talakayan tungkol sa Visiting Force Agreement na siguradong umanong magpapalakas sa estratehikong ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang V F A ay isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na naglalayong suportahan ang Mutual Defense Treaty na kung saan obligado ang Washington na protektahan ang Pilipinas kung sakaling magkakaroon ng anumang pag-atake sa mga naval at air asset ng bansa. Nauna nang inanunsyo ng Pilipinas at Japan na pinaplansya na ang isang magkahalintulad na kasunduan na tinawag na Reciprocal Access Agreement na kung saan ito ay magbibigay daan para sa pagbisita ng mga naval at air asset ng Tokyo sa Pilipinas ng mas madalas. Nagpahayag din ng France ng kahandaang lumahok sa mga Joint Maritime Patrol Operation sa karagatan ng Pilipinas kabilang na ang West Philippine Sea. Sa katunayan, nilakdaan ng dalawang bansa ang isang letter of intent para sa isang bilateral defense cooperation.